Ang paghahari ni Manase sa Huda Ikadalawamput isang kabanata Si Manase ay labing dalawang taong gulang nang maging hari ng Huda. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng 5.5 limang taon. Ang ina niya ay si Hefziba. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Sumunod siya sa kasuklam-suklam na gawain ng mga bansang pinalayas ng Panginoon. Sa pamamagitan ng mga Israelita, muli niyang ipinatayo ang mga sambahan sa matataas na lugar na ipinagiba ng amanyang si Hezekiah. Ipinatayo rin niya ang mga altar para kay Baal, at nagpagawa ng posteng simbolo ng Diyosang si Asherah, tulad ng ipinagawa ni Haring Ahab ng Israel. Sumamba siya sa lahat ng bagay na nasa langit. Nagpagawa pa siya ng mga altar sa templo ng Panginoon sa Jerusalem ang lugar na sinabi ng Panginoon na pararangalan siya. Inilagay niya ang mga altar sa magkabilang panig ng bakura ng templo ng Panginoon para sambahin ang lahat ng bagay sa langit. Inihandog pa niya ang sarili niyang anak sa apoy. Ginawa rin niya ang mga ginagawa ng mga mangkukulam at mga manghuhula. At nagtatanong siya sa mga espiritista na nakikipag-usap sa kaluluwa ng patay labis ang pagkakasala ni Manase na nakapagpagalit sa Panginoon. Ang ipinagawa niya na posteng simbolo ng Diyos ang si Asherah, ay inilagay niya sa templo, ang lugar kung saan sinabi ng Panginoon kay David at sa anak nitong si Solomon. Pararangalan ako habang buhay sa templong ito at sa Jerusalem, ang lugar na pinili ko sa lahat ng lahi ng Israel. Kung tutuparin lang ng mamamayan ng Israel, ang lahat ng kautusan na ibinigay ko sa kanila, sa pamamagitan ng lingkod kong si Moises. Hindi ko papayagang palayasin sila sa lupain ito, na ibinigay ko sa mga ninuno nila. Pero ayaw makinig ng mga tao. Inudyokan sila ni Manase sa paggawa ng masasama, at ang ginawa nila ay mas masama pa kaysa sa ginawa ng mga bansang nilipol ng Panginoon sa pamamagitan ng mga Israelita. Sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng mga lingkod niyang propeta, gumawa si Haring Manase ng Huda ng mga kasuklam-suklam na gawain, na mas masama pa kaysa sa ginawa ng mga amunitang nakatira sa lupaing ito, bago dumating ang mga Israelita. Inudyokan niya ang mga taga-Huda sa pagkakasala, sa pamamagitan ng pagsamba sa mga diyos-diyosa niya. Kaya ako ang Panginoon na Diyos ng Israel, ay magpapadala ng kapahamakan sa Jerusalem at sa Huda at ang bawat isa na makakarinig nito ay matatakot hahatulan ko ang Jerusalem katulad ng paghatol ko sa Samaria at sa sambahayan ni Haring Ahab lilinisin ko ang Jerusalem tulad ng pinggan na pinunasan at itinaob itatakwil ko kahit pa ang natira sa aking mga mamamayan at ibibigay ko sila sa mga kaaway nila bilang bihag mangyayari ito sa kanila. Dahil masama ang ginawa nila sa paningin ko, at ginalit nila ako. Mula pa nang lumabas ang mga ninuno nila sa Ehipto hanggang ngayon. Maraming inosenteng tao ang pinatay ni Manase hanggang sa dumanak ang dugo sa mga daanan ng Jerusalem. Hindi pa kabilang dito ang kasalanan na ginawa niya na naging dahilan ng pagkakasala ng mga tagahuda sa paningin ng Panginoon ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Manase at lahat ng ginawa niya, pati ang mga kasalanan na ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Huda. Nang mamatay si Manase, inilibing siya sa hardin ng kanyang palasyo, na tinatawag na Uza, at ang anak niyang si Amon ang pumalit sa kanya bilang hari. Ang paghahari ni Amon sa Huda Si Amon ay dalawamput dalawang taong gulang nang maging hari ng Huda. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng dalawang taon. Ang ina niya ay si Mesulemet, na taga Jotba, at anak ni Harun. Masama ang ginawa ni Amon sa paningin ng Panginoon. Katulad ng ginawa ni Manase, na kanyang ama. Sinunod niya ang pamumuhay ng kanyang ama. Sinamban niya ang mga Diyos-Diyosan na sinasamba nito. At itinakwil niya ang Panginoon, ang Diyos ng mga ninuno niya. Hindi niya sinunod ang pamamaraan ng Panginoon. Nagplano ng masama ang mga opisyal ni Amon laban sa kanya, at pinatay siya sa palasyo niya. Pero pinatay ng mamamayan ng Huda ang lahat ng pumatay kay Haring Amon, at ang anak niyang si Josaya ang ipinalit nila bilang hari. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Amon at lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Huda. Inilibing si Amon sa libingan niya sa hardin na tinatawag na Uza at ang anak niyang si Josiah ang pumalit sa kanya bilang hari.